KINBEN Book five, Chapter ten. Ang katabing player nga ni Heruela na may mahabang buhok na hanggang balikat ay napaseryoso sa sinabi ng player ng kalaban na si Mendez. Makikita nga ang singkitin ng mata ng lalaking ito. Nang mangyari kasi ang tryout para sa team ng Batangas ay wala siya noon kung kaya hindi niya nakita ang Ricky Mendez na ito na naglaro. Bumase lang siya sa kwento ng kanyang team captain at nang may ipinanood sa kanyang videos ng game nito ay napatango na nga lang siya matapos iyon. Anong masasabi mo sa kanya, Russell? Tanong pa nga sa kanya ni Duran. Ayos yan, may papalit na sa akin kapag nagpahinga ako. Kalmadong winika ni Javier sa kanyang team captain. trenta y uno anyos na nga siya at isa siya sa mga nasa line of three ang edad sa kanilang team. Masyado pang maaga para magpahinga ka. Parang ang naging prime years mo ay ang pagpasok mo sa trenta. Biruin mo, nagawa mong makipagsabayan kay Abad at Lastimosa nitong nakaraang year natin sa Maharlika. Kung mas malakas na team lang sana tayo kumpara sa kanila, ay baka natalo natin sila. Wika pa nga ni Duran na ikinatango naman ni Russell. Alam ba ng maliit na ito kung sino ang basta na lang niya tinatawag sa pangalan? Nasambit na nga lang ni Russell na marahang inayos ang buhok niyang lumugay. Ilang taon na coach ang batang iyan? Tanong nga ni Russell kay Coach Kervin. twenty-two o tres yata, Russell. Pagkarinig naman noon ni Russell ay napailing siya at napatingin kay Mendez na parang niyayabangan siya. Seryoso lang niyang pinagmasdan iyon at pagkatapos ay doon na nga tumayo ang six three na shooting guard ng Batangas Wildcats. Magbigay galang ka sa akin, bata. trenta na ako. Mag-ingat ka sa pagsasalita mo. Bulalas ni Russell na parang nawala ang kalmadong itsura. Nang marinig naman ito ni Ricky ay napaseryoso siya kaagad. trenta na kayo? Akala ko ay nasa twenty-five pa lang kayo. Sambit naman ni Ricky at bahagya namang napangiti ng pilit si Russell matapos iyon. Bumuntong hininga si Javier. Well, maalaga kasi ako sa katawan ko. Sabi rin nila iyan. Pagyayabang kaagad ni Russell at kung pagmamasdan nga ito ay parang ang bata pa ng itsura nito na medyo tisoy. Marami ngang kababaihang taga Batangas ang crush ito. At kinuha rin itong brand ambassador ng isang Kojic soap na ginagawa sa Batangas. Siya rin nga ang mukha ng Wildcats kapag may mga billboards or banners na ginagawa ang team at siya rin ang paboritong player ng mga Duremdes. Kahit pa nga may dalawang Duremdes na kasali sa team nila nitong nakalipas na mga taon.
Matapos nga rin iyon ay napatingin naman si Russell kay Lionel at tinawag niya ito. Pakinig mo ba ang sinabi ni Mendez? Kapag naitabla niya ang score sa inyo ay dapat na raw akong maglaro. Kung mangyayari iyon ay para namang mahihinaan ako sa iyo niyan, Otoy. Winika pa nga ni Javier na ikinangiti naman ni Duran. Umupo ka lang dyan kuya, hindi makakatabla sa akin ang mga ito. Hindi mo naman obligadong maglaro dahil kaya namin silang matalo nang wala ka. Malakas na winika ni Lionel na kinaseryoso naman ng mga manlalaro ng Calapan. Abat ang yabang ng isang ito ah. Sabi nga ni Larry at si Maki naman ay napangiti na lang dahil doon. Hiningi na nga ni Lionel ang bola mula kay Ian. At pagkasambot niya ay makikitang mas naging determinado itong maglaro. Napangiti naman si Coach Kervin sa ginawa ng kanyang ace player. Lalo't alam niyang nirerespeto ito ni Lionel dahil ilang beses itong tinalo ni Javier. Sorry tol, pero wala akong intensyon na paglaruin si Kuya Russell sa labang ito. Winika nga ni Lionel sa pagdating niya sa side nila. Si Ricky naman ay marahang napangiti nang marinig iyon. Dito nga ay nakipagpalit agad siya kay Mover at sinabi niya ritong siya na ang magbabantay kay Duremdes. Game, tingnan natin kung sino ang mananalo sa ating dalawa. Wika naman ni Mendez na itinaas na ang kanyang mga kamay at inihanda ang kanyang mga paa. Hahayaan lang kita sa gusto mong gawin. Exhibition game lang naman ito. Wika naman ni Coach Isaiah ng pagmasdan ang pagtatapat ng player niyang si Mendez na isang five six at ng player ng kalaban na si Duremdes na may taas na six six. Kung pagmamasdan ay parang napakadali lang para kay Duremdes na pumuntos sa ganitong klaseng defender. Pero ayaw nitong magpakakampante dahil alam nitong hindi bastang manlalaro ang kanyang pinsang ito. Hindi pa ako seryoso noong natalo mo ako sa Batangas, pero iba na ngayon tol. Sambit nga ni Lionel at dito na nga siya umatake at walang alinlangan niyang binunggo si Mendez. Sa pagtikit nilang dalawa ay bigla namang gumalaw ang bola at isang malaking hakbang pakaliwa ang ginawa ni Lionel at isang one-footed jump shot ang kanyang ginawa matapos ang pagbump niya kay Ricky na walang nagawa kundi ang pagmasdan ang magandang bitaw ng katapat niya sa bola. Pumasok ang mid-range shot na iyon at pagkalapag ni Ricky ay agad naman siyang dinikitan ni Duremdes. Hindi na rin kita papahawakin ang bola. Mahinang wika pa ni Lionel at natuwa naman si Mendez dahil doon.
Sa pagkakataong iyon nga ay si Mover na ang kumuha ng bola mula sa inbound pass ni Lee. Kahit saang anggulo tingnan ay ang mabilis na pag-steal sa bola lang ang tanging magagawa ni Ricky. Hindi niya mapipigilan ang jump shots ni Duremdes. Kaya paano niya ito mapipigilan? Wika naman ni Flores sa kanyang sarili. At nang malampasan niya ang gitna ay dito na siya huminto habang si Baez ay nasa kanyang harapan. Defense! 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 Bigla nga ring cheer ng mga players sa bench ng Batangas. At dito na nga rin humingi ng screen si Mover kay Baron. Isang mabilis na palitan nga ang naganap at plano na sana niyang ipasa kay Semeron ng bola kaso nakita niyang paparating na si Ricky at hinihingi nito ang bola. Dumaan nga ito sa kanyang likuran at isang back pass ang ginawa ni Mover at binigyan din niya ng screen si Mendez na naging dahilan upang si Lionel ay madelay sa paghabol dito. Wala na ngang choice si Manzano kundi habulin si Ricky at napaseryoso naman si Duremdes dahil akala niya ay makikipag one on one sa kanya ito sa laro nila. Pero mukhang si Manzano pa rin ang kanyang target. Hindi ito maganda. Sabi nga ni Lionel sa sarili na napaseryoso na lang nang pasimple siyang itulak ni Mover Flores. Si Ricky naman ay agad nang nginitian si Manzano na napakuyom at kaagad siyang nilapitan. Isang mababang dribbling naman ang ginawa ni Ricky at nang kumaliwa siya ay napasabay rin ang kanyang defender. Dito nga ay bigla niyang hinawakan ng bola at isang mabilis sa pag-atras pabalik sa three-point area ang kanyang ginawa. Isang step back three ang ginawa ni Mendez. Hindi ka na makakaulit pa. Bulalas naman ni Manzano at dito na napaseryoso si Duran at Duremdes dahil tumalon ito nang hindi pa tumatalon si Mendez. Bahagya namang nagdilim ang paningin ni Mendez dahil sa nangyari at sa pagdating ni Manzano ay doon na rin siya tumalon. Isang pump fake shot ang ginawa ni Mendez na kinaseryoso ng mga taga Batangas. Bumangga siya kay Manzano at pagkatapos, bago pa man siya lumapag, ay agad niyang pinakawalan ng bola ng biglaan. Napaupo si Mendez sa sahig matapos iyon, matapos ding sumilbato ang referee. Si Manzano nga ay napakuyom ng kamao dahil sa nangyari at napaseryoso na lang din siya nang makarinig siya ng tunog ng bolang pumasok sa basket. Basket counted. Foul for Manzano. Bulalas pa nga ng referee at agad namang napangiti si Mendez nang tingnan ang frustrated na si John Ross. Sish! Kita ba ninyo iyon? Buladas pa nga ni Dizon sa mga taga Batangas na natameme sa ginawa ni Mendez na pump fake shot.
Paano nagawa ng isang ito ang tirang iyon? Outbalance na siya at ang hirap bastang papasukin ng bola sa ganoong sitwasyon. Naitanong na nga lang ni Manzano sa sarili at mukhang papaupuin na siya ng kanyang coach dahil sa nangyari. Bago nga mag free throw si Ricky ay pinalitan na nga ni Coach Garvin si Manzano. Ibinalik nga niya si Heruela at dito nga ay makikita ang kalmadong pagpapakawala ni Mendez sa bola. Pasok na pasok iyon at tagumpay nga ang kanyang four-point play na nagpababa sa lamang ng Batangas sa limang puntos. Lima na lang, sabi na nga lang ni Ricky habang nakatingin sa scoreboard. Sa pagbalik naman ng possession sa Batangas ay hindi nga muna hiningi ni Lionel ang bola. Ipinasa nga ni Baez ang bola kay Duran na kasalukuyang pinopostehan si Marky Lee. Tandaan mo Lionel, lima tayo rito. Sabi pa nga ng kanilang team captain na marahang ikinangiti naman ng kalabang si Mendez na mabilis na tumatakbo habang kasunod si Baez. Napaseryoso naman si Lee dahil sa pagbalya sa kanya ni Duran habang namomoste. Hindi siya basta makaporma dahil sa simpleng paniniko nito. Pasimple nga niya itong itinulak kaso bigla siyang inikutan nito. Nakaharap na nga si Duran sa basket at tumalo na siya para ilagay ang bola rito kaso lumitaw bigla si Baron Simeron at mukhang kampante na naman itong pigilan siya. Hindi ka na makakaulit pa, sambit ni Duran at dito nga ay bigla niyang ibinato ang bola papunta sa left corner at napaseryoso na lang si Tristan dahil wala na pala sa tabi niya si Zamora. Masyado kayong nawiwili sa mga mabibilis na players dito. Sambit nga ni Zamora na pagkasambot ng bola ay agad din siyang nagpakawala ng paborito niyang corner three-point shot. Hinalit noon ang basket at napasigaw pa si Zamora at napaindak dahil sa tuwa. Agad namang nagtawanan ang mga nasa bench na players ng Batangas dahil sa wakas ay nakapuntos na raw ang kanilang Kuya Robert. Ito kasi ang pinakamatanda sa team at sa kabila noon ay ito pa rin ang starting power forward nila. Ang lupit mo Kuya Bulugan! Bulalas pa nga ng isang player ng Batangas sa bench at maririnig nga ang tawanan ng mga ito at ganoon din nga si Javier na isa ring loko-loko pagdating sa mga ganitong bagay. Mga siraulo, anong bulugan? Natatawang wika na nga lang ni Zamora. Depensa na, huwag ninyong patablahin ng Calapan. Dagdag pa nito habang nakatingin kay Mendez. Mukhang hindi yata magiging madali ang gusto kong mangyari ah. Sabi na nga lang ni Ricky sa kanyang sarili at sa pagsambot niya sa bolang ipinasa ni Marky Lee ay agad naman siyang hinarangan ni Baez. Dito na nga sumeryoso si Ricky at isang mabilis na pagyuko pakaliwa ang kanyang ginawa na sinundan niya ng isang mabilis na pag-abante. Dito nga ay makikitang ginamit niya ang kanyang duck-in move.
Mabilis nga nagtakbuhan ang mga kakampi niya at makikita nga rin ang naging pagposte ni Baron kay Heruela. Hinihingi nga nito ang bola. Si Lionel naman ay nakahanda agad kung sakaling bibigla ng tres Ricky. Depensa, huwag papuntusin ang mga iyan. Bulalas pa ni Zamora at nagsigawan naman ang kanyang mga kasamahan. Pupuntos kami, sagot naman agad ni Mendez at nang habulin siya ni Baez ay isang biglaang paghinto ang kanyang ginawa na naging dahilan upang mapalampas ito. Dito na nga rin kumawala si Lionel at iniwanan niya si Flores. Napangiti naman si Mover dahil sa nangyari at dito na nga siya tumakbo para mapasahan siya ni Ricky. Nakita rin nga iyon ni Mendez at sa biglaan niyang paghinto ay isang mabilis na pasa ang kanyang ginawa papunta kay Mover na papunta na sa kanang bahagi ng kanilang side. Napangiti naman si Lionel sa ginawa ni Ricky at dito nga ay bigla na lang humampas ang kamay niya sa ere na naging dahilan upang mahagip nito ang mabilis na dumaang bola sa kanyang tabi. Nasira noon ang momentum ng bola at si Duran ay biglang iniwanan si Lee para saluhin iyon. Ang tatlong players nga ng Batangas na sina Heruela, Baez at Duremdes ay mabilis na tumakbo para sa fast break. Kasabay rin noon ay ang pagkaripas ng takbo ng limang manlalaro ng Calapan. Kaso, itinawid lang ni Duran ang bola sa gitna at pagkatapos noon ay ipinasa niya ito kay Zamora na hindi nabantayan ni Agoncillo. Nagpakawala nga ito ng tres mula sa unahan ng arko at sa pagpasok nito ay doon na nga nagwala ang bench players ng Batangas dahil sumayaw na naman ang kanilang Kuya Bulugan. Masyado ninyo kaming pinapabayaan. Paano kayo mananalo niyan? Tanong pa nga ni Zamora at napaseryoso naman ang mga players ng Calapan nang marinig iyon. thirty-five to forty-six ang naging score matapos iyon. Si Coach Isaiah nga ay napailing na lang at napatawag ng timeout. Hindi raw ito ang kanyang expectations sa mangyayari. Ipinasok niya si Mendez pero walang nangyaring pagbabago. Nag-focus sila kay Duremdes at ito naman daw ang mabilisang sagot ng Batangas. Naging double digit na ngang muli ang lamang ng kanilang kalaban at may apat na minuto pa ang natitira sa second quarter ng game. Mga ganitong team ang makakalaban namin sa Mimaropa League at maging sa Maharlika League. Nasabi na nga lang ni Ricky na hindi maiwasang mapaseryoso. Pinaparamdam na nga sa kanya ng Batangas team na hindi rito uso ang mga motivational speeches at para manalo ay kailangang pure skills at talent ang gamitin nila.
Sinabi ko pa naman kanina kay coach na may plano ako. Sinabi ko rin kay Javier na itatabla namin ang score para maglaro siya. Parang mahirap yatang gawin ito sa exhibition game na ito. Habang pabalik nga si Ricky sa bench nila, ay nakita naman ni Maki na malalim ang iniisip nito. Dito nga ay tumayo si Romero at bigla niya itong binangga na ikinaseryoso ng mga kakampi nila. Ano, kaya mo pa? Simula pa lang ito. Huwag kang mag-isip ng kung ano. Kung may sinabi kang hindi mo nagawa, ay okay lang iyon. Normal lang na maramdaman mo iyan pero huwag na huwag mawawala ang kung paano ka maglaro sa loob ng court. Umupo ka muna at ako ang magpapapasok kay Javier sa game na ito. Seryoso, pero may ngiting winika ni Maki Romero kay Ricky. Tumingin nga rin si Romero kay Coach Isaiah at tumango naman ito. Napakuyaw naman si Ricky at napangiti ng hindi inaasahan matapos tapikin ni Maki ang kanyang balikat. Nabasa kaagad ni Kuya Maki ang naiisip ko ah, paano kaya nito ginawa iyon? Tanong na nga lang niya sa kanyang sarili at sa muling pagtunog ng silbato ay muling nagbabalik si Maki Romero sa loob ng court para siya ang gumawa ng sinabi ni Ricky. Napaseryoso naman kaagad si Lionel nang makita si Maki. Naramdaman nga kaagad niya ang tila panganib na dala nito dahil mukhang maghahalimaw na raw ito sa paglalaro.